Hello guys, na naman usab kita nining atong panghanap buhay na baka. <laughs> Ito guys. Ah, mga baka natin guys. Hmm. Tulog guys, tulog. Natulog ang atong baka. Yan guys. Yan ating baka guys. Bago. Bago. Ito guys, bitaw nga baka. Bitaw. Malapad ang katawan, makapal ang katawan dahil kay uh, bitaw. Mas maganda talaga guys kung bitaw ang imuhang hayop. Katulad nito guys. Bitaw. Mm-mm. <laughs> Panungag siya guys, pero dili man siya gyud manungag kay bata pa kasi. Mm. Napa ni sa ano guys, isa kalahating taon guys. Baka guys. Mm. Yan guys. Yan guys, yan. Okay lang to guys kung ano guys. Mag ano kayo guys, mag-alaga kayo ng baka guys. Bitawan niyo guys para nga mataba. <clears throat> Mataba siya guys. Ang lalaki yan guys, lalaki ha. Pututoy. Malak malalaki yan guys. Ang yang ano, ang yang uri guys, mm, kasarian. Lalaki. So, mao ni siya ang breeder. Bata pa. Yan guys, ang dapat natin gawin guys. Pag naa kay mga alaga guys, bitaw-bitawan mo lang guys. Dali lang guys, dali lang ang taba guys. Hmm. Dali ra magtaba guys, basta bitawan. Kay makapili kasi siya guys og mga maraming damo guys na kuan. Maraming damo. Marami nga damo. Oh, pero man siya, buutan man pud siya. Akala lang niya guys, saktan ko siya. Eh, hindi man siya saktan kay alaga ko man. Yan guys. Hmm. Alagang alaga to. Wala to sungay guys. Dito magtandi dili maghaba yung sungay niya guys. Di mangyari nga mga habag-haba ang sungay nito. Hmm.
Bugoy-bugoy man ni siya. Bugoy-bugoy yapon. Lahi ni siya batangin Batanggenyo. Batanggenyo ni siya guys. Lahi ang Batanggenyo. Mm. Batang Batanggenyo nga baka. Basta Batanggenyo guys, ganito ang mga bull guys, bull. Mm. Nya mabait din. Pero kung saktan mo siya palagi guys, ay maglaban talaga yan guys. Mm. Yan lang guys ang ating kalagayan ngayon nga sa ating mga alaga guys. December yan guys, December ngayon guys. Ang presyo nito guys nasa ano guys, nasa forty, forty-five thousand or forty ganyan. Pero hindi pa kailangan nga ibenta ko guys kasi marami pa akong pera guys na bonus at saka yung twelve months sabay-sabay guys. So dili natin kailangan ang pera ngayon. So para lang ni siya guys sa ano, yung taghirap nga panahon. Ang taghirap nga panahon guys, April, May, June yan. Taghirap yan nga mga ano panahon. Ito lang guys, kung mag-alaga kayo ng baka guys, lalo na kung turo, huwag ninyo masyado bitawan kasi malilibre yung ano mga baka nga babae sa ibang ano, sa ibang uh, kapitbahay ninyo. Kay ma mabarakuhan nga libre lang. Ang pagpabarako guys, ang pagbarako guys, magbayad ang may-ari ng babae nga baka guys. Mura lang dito guys sa amin, tag five hundred lang guys ang bayad guys. Magpabarako ka. Mm. Ito nakapabarako na to guys, nakapabuntis na ito isang beses guys. Mm. Yan guys ang ating baka ngayon guys. Dito na lang tayo guys. Salamat guys sa inyong suporta guys.